Wala kang nararamdaman, te.
Sumisikip lang yung dibdib.
Yung dibdib mo, hindi ka high blood.
Hindi naman.
Hindi. Pero sum- sumisikip ang dibdib mo. Alisin na lang natin mabilisan, no?
Opo.
Pa? Pangalan mo?
Joyce Ann po.
Joyce Ann. Okay. Ito po ha. Sa doktor, pikit. Mm. Wala. Engkanto. Oh. Wala rin. Kulam.
Aw!
Puh!
Aray! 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 Aray!
Dalawang kamay, dalawang kamay. Pababa, pababa. Mula ulo.
Oh.
Mula ulo. Sige, baklas.
Oh.
Baklas.
Oh.
Reksum. Puh! Sige. Sige.
Aray! Aray!
Mm, tanggalin mo lahat to, ha? Ha? Nagkakaintindihan. O, tanggalin mo lahat yan.
Opo. Opo.
Sige, sige.
Opo.
Kasama ka ba doon sa gumawa doon sa may pas pasyente? Kasama ka hindi? Ha?
Hindi po.
Hindi ka kasama. Ah, iba kayo.
Hindi po. Opo.
Ah, okay. Anong ano mo rito?
Opo.
Inggit, galit. Ayoko nang ano, pinapatagal. Nainggit ka, nagagalit.
Hindi po.
Nainggit ka. Ba't ka nag- nainggit?
Opo.
Ah, ba't ka nainggit? Sige na. Para ano, bigyan mo ko magandang dalan.
Masarap po yung buhay niya.
Magandang buhay niya.
Opo.
Ah, kaibigan, pamilya, kamag-anak. Sige, para hindi ka mahirapan. Matagal mo na kinulam. Ah, ah, bago lang.
Hindi po. Hindi po. Hindi po. Hindi po. Hindi po. Hindi po.
Bago lang.
Opo. Opo. Opo.
Ah, anong gamit mo, mahika?
Opo.
Kandilang itim o manika?
Opo. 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 Opo.
Anong gamit mo?
Opo.
Puh!
Kandila po!
Huwag mo ko sinisigawan dito.
Opo.
Kakanain kita.
Opo.
Ha?
Opo.
Sige, sige, baklas ba, baklas ba?
Opo. Opo.
Tanggalin mo lahat. O, ibabalik ko yung nilagay mo rito, ha?
Opo.
Ha? Hanggang ikaw ang mamatay.
Opo.
Hmm? Sige, baklas. Nagagalit ka sa akin?
Hindi po.
Nagagalit ka?
Hindi po.
Hindi, galit ka eh.
Hindi po, hindi po.
Kilala mo ko, hindi? Ha?
Kilala ko po!
Sino?
Kilala ko po!
Sino ako?
Manggagamot po kayo.
Anong pangalan ko? Kung kilala mo ko? Hmm. O, hindi mo ko kilala.
Opo.
Kanina tinatanong kita ngayon, hindi mo ko ngayon kilala. O, magpapakilala ko ha.
Opo!
Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales.
Opo. Opo. Opo.
Ayaw kong kinukulam niyo yung mga taga Tarlac ha. Ha?
Opo, opo.
Puh!
Opo, opo.
Ayaw ko ha.
Opo!
O, baklas mo, kunti pa, kunti pa.
Opo.
Kunti na lang.
Opo.
Ayaw na ayaw sa lahat yung kinukulam yung mga tao ha.
Opo.
Hmm?
Opo.
Diyan ako galit na galit.
Opo.
Sige, baklas, kunti na lang, kunti na lang.
Opo.
Walang niya kayo, kulam kayo ng kulam.
Opo.
O, ibabalik ko na sa'yo ha.
Opo. Opo.
Panginoon kong Hesus, ako mong dakila, huminga ng basbas sa'yo, na ibalik ko na nilagay sa babaeng ito.
Ah!
San Ifratris, Akmek, Adal!
Opo. Opo.
Pangalan nito?
Joyce, Joyce Austria.
Pangalan ni Jesus Joyce, balik. Ate, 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 ate. Wala na kayo ibang tubig? Inom ka na lang ng tubig ha. Pabili mo na ate, kung pwede ano. O, tatanungin kita. O, ate, tingnan niyo, lapit kayo, lapit kayo. May tatanong lang ako. Ate, tatanungin ko ha. Alam mga sinabi mo hindi. O, tanungin niyo po. Tanungin niyo. Tanungin niyo kung alam niyo sinabi.
Alam mo yung sinabi mo? Hindi mo alam.
O, diba? May kulam. Kaibigan niya. Ah, shout out sa lahat. Ito po. Ah, napapasok natin yung isa. Natin, ate, anong mga sinabi mo?
Hindi ko po ano.
Hindi mo alam. Okay, yan po ang isang patunay na napapasok po natin. Yung isa po pumasok naman, kaya lang ayaw magsalita, matindi oh. Mahandang makipagpatayan. Shout out kay Melo Ligario, kay Yesua Masia, sa tatlong uh, Apo Chalyn Manggagamot, kay Brother Kay, uh, Apo Ken, Apo Marvin, at saka kay Apo Rap. Magandang gabi. Dito kami sa Tarlac City, sa may hospital. Hindi ko na po babanggitin ko ang pangalan ng hospital. Ah, uh, yun nga, maraming maraming salamat.